Dating ML player.
Ha?
Ngayon magsasaka na.
<laughs> ML player.
Nanawa na ako sa live ba kayo?
Hindi. Video lang.
Nanawa na ako sa ML.
Nanawa na sa ML.
Ano naman tayo?
Nanawa na daw po siya sa ML. Kaya yan, nagbubukid na lamang. Yan guys. Ang mga magsasaka ng taon. Yung isang nagdadialysis doon, oh. Panay din ang kulkul. <laughs> Yan, pinapaganda nila yung palayan. Kasi po ay lubog, nilubog.
Nilubog.
Nung bumagyo po kasi guys, lumubog po ito. Nilubog. Kaya, ayan, kulang-kulang oh. Pero tataniman, hulip, hulip ang tawag dyan, hulip. Hinuhulipan po para magsabay-sabay. Magpantay-pantay. Ayan. Yung pinanghuhulip po nila guys, kinukuha din doon sa mararaming kumpul-kumpul na palay. Yan, ganyan po ang paghuhulip guys. Ganyan po ang paghuhulip guys. Oh. Para na rin nagtanim guys.
Pwede naman. Ito pa.
Ayan. Yan po, ganyan ang paghuhulip. Kasi kung hindi huhulipan, sayang naman tong space. Space. Yan. Si Echo po dating ML player. Pero ngayon, magsasaka na siya. Magpapalay. Maghuhulip.
Diba? Ayun yung isa. Ayun. Ayun. <laughs> Okay guys, bye-bye.